Ngayong araw mga idol, mapunta naman tayo ngayon sa Pandan Antique.
Hey, idol, Pantike naman kami idol ah. Let's go.
Isang A naman dyan, A. Kahit nakaramdam na kami ng gutom pero padayon pa rin yung aming pagbiyahe. At thank you nga pala sa mga solid supporter natin dahil kung hindi sa inyo, hindi naman tayo makaabot dito. Dahil solid supporter ko kayong lahat, kaya ipahay ko lang yung kasama ko sa'yo. Hi, blessing ilik. Kakain muna kami dito sa Pandan Antique dahil nagugutom na kami mga idol. At pagkatapos namin kumain, dali-dali kaming umalis para magbilaysing ilikgid. Nagpapatawa lang sana ako mga idol pero hindi naman yung karadlawan yung ginawa ko kaya diretso na tayo ngayon. Ay hindi lang tayo magdiretso dahil liliko naman pala tayo dito. Diya kita maliko mga idol dahil dito na yung cold spring blessing ilik. Daw hinubog na ni aton pang voice over mga idol. Oh, do tibay gini. Diretso na lang tayo mga idol dahil hindi na ako makamit lang. Kag naghapit kami diri sa Iking's Recreational Park and Camp. Ikaw bala mahilig sa mga camping, swak gid ni sa imo. Kay may ara sila campsite din if gusto mo maglingaw-lingaw, may ara man sila area. Gani ano pang ginawa niyo? Kadto na kamo dire kag mag-inquire dire sa Iking's Recreational Park and Camp.
Guys, may ari sila diri nga entrance fee nga twenty pesos.
Kag nagapasalamat gid kami sa owners ng Iking's kay free entrance kami din, may ara pa kami nga free nga water.
Thank you, amo na ang tagiya.
Uh,
Isa sa tagiya. Ano mambal mo?
uh, thank you very much, GALAWANGBERT T V, sa pag-feature kang Iking's Recreational Park and Camp.
Siyempre, madiretso na kita subong sa Malumpati Cold Spring nga makita nyo ini sa Pandan Antique. Ayan na mga idol, kompleto na yan, baka magtalang pa kayo. Kag sa hindi madugay, nakaabot na kami dire sa entrance ng Malumpati Cold Spring. Kag mayara sila entrance fee for adult is one hundred, for minor is twenty pesos. Kag nagapasalamat gid kami dire sa Malumpati Cold Spring kay libre ang amon entrance. Tara, pasukin na natin mga idol para mapakita ko na sa inyo kagandahan ng Malumpati Cold Spring.
So yun mga idol, ari na ta subong sa Malumpati Cold Spring. Tara. Ayan ang ginatawag na Malumpati mga idol. Yes sir.